Grabe, ang ganda ng nature. Dala ko lang yung fishing rod ko.
Ano gagawin mo? Uy!
So, sabi nila, yung likod daw nito, doon natin matatagpuan yung Bulusan Volcano. Ganda! So, nandito tayo sa Bulusan Lake. Bulusan Lake. Oh, big shoutout sa mga tropa. Ano to? Anong meron sa Bulusan Lake? Anong meron?
Magandang tanawin.
Magandang tanaw. May lake.
Lake. Opo.
Yeah, oh. oh kayo, mga tagasan kayo, sir?
Taga-Irosin.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Di mo ko, di, mo- di kami ito eh, nung sa Boulevard.
Boulevard.
Nung sa Irosin, nung si Amer man namin to.
Ah, Serosin.
Tapos ikaw, yung sa Irosin.
Yun ba yung ARCP?
Yes!
Ah, oo. Di.
Tumu tumuloy kasi pagod na, di ba?
Ma oo. Pasensya na, oh.
Kaya, dito ulit kami.
Ha, Mabawi na lang ako sa inyo. Oo.
Sir, stay nga.
Yan, oh, mga tropa. Oh, shoutout kayo ha. May shoutout ha. Ito, ito, shoutout nyo dito. Ayan. Yay! Isa, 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 isa. Pwede kayo mag-shoutout yan ha. Oh. Sila yung ano, sila yung mga sa ERCP nung gabi na hindi natin nahintuan. Oh, ito, bumawi tayo ngayon. Di ba? Oh, sino wala pa sticker? Sila din yun yung gabing hindi natin nahinto. Ay, ERCP. Yan, mga tropa natin. Hindi na tayo nakahinto. Sobrang ano na, mamanhid na. Okay. Guys, sasakay kami ng ah, ganitong sasakyan. Ano tawag dito?
Electric shuttle.
Electric shuttle. Pupunta kami ng Bulusan Lake. Okay? Okay. Ed, kamusta?
Hello, kamusta? Excited na ako. Puro foreigner nakita ko dun eh.
Excited ka na? Ah, talaga? Madami?
Oo, talagang dinadayo to.
Tala- Anong foreigner?
Mga white, ah, mga Amerikano, ganyan.
Lalaki, babae? Ah, Amerikano.
Oo.
Talaga din na tayo. Sige, tingnan natin yan.
Dinadayo to.
Grabe, ang ganda ng nature. Hey. Yun, nandito na tayo, guys. Hey. So guys, nandito na tayo sa Bulusan Lake. Ito yung Bulusan Lake. Ayan, yun mismo yun, Bulusan Lake. So, sabi nila, yung likod daw nito, doon natin matatagpuan yung Bulusan Volcano. So, sabi nila, active daw ito, itong Bulusan Volcano.
Yeah.
Kasi nga, ah last June ah, 2022, pa, June 5, 2022, eh, sumabog pa ito.
June 5. Mm.
Okay? So, ayun, napakaganda. Sabi din nung tour guide namin, ah, dito daw sa Sorsogon, isa daw din ito sa Virgin Forest. Sabi nila na pinapreserve daw talaga. Sobrang ganda rito. Ang bango ng hangin.
Sariwang sariwa.
Sarap, sariwa, sariwa. Nakaidlip nga ako. Ayan, tapos meron daw sila dito mga kayak. Ayan, kaya lang syempre, ibang payment na yun. So, eto, nakakita tayo ng mini, ah, ano tawag dito?
Map. 3D map.
Predi Mark. Ano, Predi Map?
3D map.
3D map.
Mm. Ito yung ano.
Ayan na, oh.
Ito yung first lake.
First lake.
Ito yung, ito yung tayo. Nasaan yung bulkan? Ah, ito. Ayan.
Yan. Laki, no?
Oo. Galing, no?
Tapos a- active daw, pwede siyang akitin.
Ah, talaga?
Kaya lang active ngayon.
Kaya nga active eh.
Alert level 1.
Ah, level 1 siya ngayon.
Tap.
So, dito, pwede kayong mag-picnic. Pwede rin kayong mag-kayak dito. Okay? So, nagulat lang ako kasi apakaganda talaga. Ayun, oh.
Mm. Pero sulit yung 15 hours away mo sa Manila.
Oo, so oo naman. Ang bango ng hangin dito. Ang lamig ng hangin. Tsaka, pwede daw mangisda dito eh pag may dala kang fishing rod.
Bulusan Lake. Yeah.
Tara, tingin pa tayo sa iba. Pero sabi nila, bawal daw maglangoy-langoy dito dahil marami daw ditong kahoy tsaka mga bato-bato. So pwede kayong masaktan.
Oo.
Pwede lang daw rito, eh syempre yung mga locals. Ganda oh.
Yeah.
Mm. Kung dala ko lang yung fishing rod ko.
Paano gagawin mo? Uy! Mahilig ka rin mangisda, no? Ay, baka hindi alam ng followers mo ano yung ano nyo dati.
Eh, dati, ang, bu- ang bumubuhay talaga sa amin, ang trabaho talaga ng tatay ko ay mangingisda.
Nung hindi ka pa vlogger.
Nakakasama ako minsan sa kanya.
Mm.
Tapos nanay ko yung nagtitinda ng isda.
Sa palengke.
So, ang nakapagpatapos talaga sa akin ay pangingisda ng tatay ko.
Yeah. The humble begins.
Ganda! Mo, sobrang pagod ni Pacboy, nakatulog na siya habang nanonood. Ayun oh, tulog yan oh.